Pensahan ng P C S O ang pamamahagi nito ng mga ambulansya sa mga opisyal ng mga lokal na pamahalaan sa halip na sa mga ospital. Giit ng P C S O, mas madaling makakatugon ng mga lokal na opisyal sa pangangailangan ng mga residente. Buwelta naman ng isang kongresista, nagiging pampersonal na gamit daw ng ilang opisyal ang mga ito. Balita hatid ni Sherrie Ann Torres.
Bilang isang government-owned and controlled corporation o G O C C, ipresenta ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O ang kita nito, thirty billion pesos daw noong twenty thirteen. Pero mas natanong si P C S O General Manager Jose Ferdinand Rojas tungkol sa mga ipinamimigay na ambulansya ng ahensya. Bukod kasi sa mga ospital, may inientrega din sa mga lokal na opisyal tulad ng mga gobernador at mayor.
Maraming salamat po. At uh, again, thank you very
Ito ang kinekwestiyon ni A Teacher Party List Representative Julieta Cortuna.
sana appreciation. And uh,
May natanggap daw kasi silang ulat na hindi lubos na mapakinabangan ang ilang mga ambulansya dahil may mga lokal na opisyal na ipinagdaramot ito.
sana kung magbibigay kayo ng ambulance, ano, ito po ay ilagay mismo doon sa sa provincial hospital. Kasi pag itong mahirap na ito, halimbawa ay hindi bumoto doon sa gusto nilang ano, hindi po sila napapahiram. Yan po yung reality.
Meron pang mga pagkakataon noong nakaraan na ang mga ambulansya ay di nagagamit ng mga pasyente kundi ginagawang pampersonal na sasakyan ng mga opisyal. Binabantayan na daw ito ng P C S O. Isang milyong piso ang halaga ng bawat ambulansya.
Oras na mahuli namin na it is used for other purposes, we can revoke the donation. Meron na kami mga na-revoke, mga lima.
Tinanong tuloy si Rojas, bakit daw ba kasi sa lokal na opisyal ibinibigay ang ambulansya at di idiretso sa ospital sa lugar?
Pagdating naman sa mga L G Us, syempre may mga kababayan din tayo, mga nandun sa mga hometown nila na biglang nagka-emergency.
Meron ding mga kongresista nagreklamo na tila mas napapaboran ang ibang lalawigan sa bigayan ng ambulansya.
Region nine, where I belong, has the lowest of all, of all the regions. And that's what I'm saying. Is that how little you regard Zamboanga?
Sabi ni Rojas, may limang daang bagong ambulansya ang hinihintay ng P C S O para maipamigay agad.
Re-request po sa amin, uh, nasa website po na.
Pero uunahin daw muna ang mga mahihirap na munisipalidad sa Autonomous Region in Muslim Mindanao, Mountain Province, C A R at Bangsamoro area. Prioridad din daw ang mga lugar na tinamaan ng Bagyong Yolanda at armed conflict, sabi ni Rojas. Sherrie Ann Torres, G M A News.